Sige. Sige, dito muna kayo. Dito kayo. Dito muna ha. Upo lang muna. Sige na, upo lang muna tayo ha. Upo lang muna. Upo lang muna dito. Sige. Upo muna. Sige. Upo muna.
Mahigit sa 80 katao ang nasita sa isinagawang Oplan Galugad ng MPD Station 3 na pinangasiwaan ni Blumentritt PCP Commander Police Captain Ferdinand Cayabyab sa loob ng Manila North Cemetery. Ang mga nasita na inabot ng mga kapulisan sa loob ng nasabing sementeryo ay pawang caretaker na naninirahan sa nasabing lugar at isinailalim sa beripikasyon upang masiguro na walang naninirahan dito na most wanted o sinumang personalidad na posibleng sangkot sa anumang uri ng kriminalidad at ilegal na droga. Ang naturang Oplan Galugad ay ikalawang beses nang isinagawa ng MPD Station 3 katuwang ang mga tauhan ni Manila North Cemetery Director Daniel Dandantan upang masiguro ang isang mapayapa, matiwasay at ligtas na paggunita nalalapit na Undas 2025. Sa naturang operasyon, tatlong individual ang nahulihan ng iligal na droga at isang 45 anyos na caretaker ang naberipika na may warrant of arrest na ipinalabas ng Caloocan RTC noong June 2018 sa kasong theft. Sabay-sabay po nating panoorin ang isinagawang Oplan Galugad ng Manila Police District sa loob ng Manila North Cemetery. Pasado alas 9 ng gabi, October 21, 2025, pinulong ni Blumentritt PCP Commander Police Captain Ferdinand Cayabyab ang kanyang mga personnel kasama ang mga operatiba at TMRU ng MPD Station 3 upang ilatag ang isasagawang Oplan Galugad sa Manila North Cemetery.
O, ganito. Ano, Castillo, ikaw mag-lead sa isa. Sama-sama na. No? Ikaw na mag-lead yan. Tapos, no, tayo dito. Ha? Yung area natin, yung sa may, ano, lot 29. O, check natin lahat ulit ng mga nakatira doon. Especially mga may tato. Diba? Pero mag-iingat din tayo. Siyempre, hindi natin alam yung mga ano. Ha? Mag-iingat kayo. Sa pag ano, ipunin nyo lang sa isang portion doon. Medyo maliwanag. Tapos, sabay-sabay natin sila ibababa. Ha? Sa opisina uli natin sila ibababa para ma-record. Ha? O, gawin lang natin na maayos. Pangalawang galugad na natin to, preparasyon para sa Undas. So, ayusin lang natin. Ha? Pagdating natin doon, alam niyo na yung area, hindi niyo paano alam niyo kasi hindi kasama niyo. Ha? Mauna na kami ron. Kami dito sa may gate. Pag binuksan namin yung gate, meron. Ha? Bilis tayo, ayusin natin.
Context muna kami, sir.
Ha?
Context muna kami.
Tatawid lang naman kayo. Pero pagdating doon, alam na, ha? Hindi niyo may sasama pa rito, may sasama rin. Ha?
Matapos ang naturang briefing ay agad na tumulak patungo sa Manila North Cemetery ang hanay ni Police Captain Cayabyab upang isagawa ang sorpresang Oplan Galugad sa loob ng naturang sementeryo. Napag-alaman kay Captain Cayabyab na tanging silang dalawa lamang ni Director Dandan Tan ang nagplano sa sorpresang Oplan Galugad. Sa nasabing operasyon, nanguna si Police Captain Cayabyab upang pabuksan ang gate ng nasabing himlayan habang ang mga kapulisan ay naghihintay sa bukanan nito. Buksan ng mga gwardya ay agad na tumulak at pumasok ang kapulisan kung saan isang miyembro nito ang nagbantay sa harapan ng gate habang ang hanay ni Police Captain Cayabyab ay dumiretso sa dulo ng naturang sementeryo. Pagdating sa pakay na lugar ay dito na tumumbad ang ilang mga individual na nasa labas at tabing kalsada. Sa puntong ito, pagpasok pa lang ng mga kapulisan ay nadaanan ang tatlong individual na nahulihan ng ilegal na droga nang maispatan na tila naghihintay ng mga parokyano habang nakaupo sa labas ng mosileo. Nang sitahin nga ang tatlong individual ay nahulihan ng tatlong pakete ng ilegal na droga na agad naman isinailalim sa markings and inventory of confiscated evidence. Kaharap ang media at barangay official ay maayos na isinagawa ang nasabing proseso. Sa nasabing Oplan Galugad, timbog ang dalawang babae at isang lalaki dahil sa posesyon ng ilegal na droga. Samantala, ang nasabing operasyon na pinasiwaan ni Police Captain Ferdie Cayabyab ay tumagal sa higit 3 oras na paggalugad sa loob ng naturang sementeryo. Ang mga kalalakihan ay inimbitahan sa opisina ni Director Tan upang isailalim ng kapulisan sa verifikasyon kung sila ay lehitimong caretaker na walang anumang kinasasangkutang kaso.
Doon ka muna.
Opo, sir, kaya
Punta ka muna ron. Doon ka muna. Punta ka muna. Mag-ID ka. Sige. Sige, dito muna kayo. Dito kayo. Dito muna ha. Upo lang muna. Sige na, upo lang muna tayo ha. Upo lang muna. Upo lang muna dito. Sige. Upo muna. Sige. Upo muna. Ha? Upo muna tayo sa opisina. Ha? Upo muna tayo sa opisina. Sige, ganito. Pumila tayo ng maayos, isa-isa papunta ron.
Uy, walang gagalaw.
Magmadali! Huwag kayo magmadali!
Balikat. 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 Balikat.
Balikat. Madali lang, madali lang.
Hawak kayo, hawak balikat. Uy! Doon!
Ito! Hindi, babae yan. 3. 6. Up. Ikaw. 69.
Ating napag-alaman sa tauhan ni Director Dandan Tan, partikular na kay Assistant Director Buboy Escueta, basehan niya sa kanilang pagsasaliksik ang mga naninirahan sa mga mausoleo sa nasabing sementeryo ay salinlahi na ng mga caretaker na tila hanap buhay na kanilang minana sa kanilang mga ninuno ilang dekada na ang nakalipas. Ang mahigit sa 80 mga caretaker na inimbitahan sa opisina ay sumailalim sa verifikasyon kung saan isa ang nagpositibo sa warrant.
Mga warrant section ng PS3 at kasama namin ang hepe ng Blumentritt, si Police Captain Cayabyab. Ikaw ay may warrant sa Branch 128, Caloocan City. Naka-permit. Ikaw ba si Randy Banyayak? Ikaw to. Ikaw may karapatan manahimik at magpasalamin mo. Hindi may sabihin na pwedeng gamitin laban sa'yo. Ay pwede kumuha abogado. Kung wala, ang gobyerno magbibigay sa'yo. Intindihan mo ang iyong karapatan?
Ang mga naimbitahan naman sa nasabing opisina ay matiwasay na nakauwi ng maberipikang malinis at walang warrant ang bawat isa. Patuloy ang puspusang paghahanda ng pamunuan ni Director Dandan Tan para sa matiwasay at ligtas na Undas 2025 sa nasabing sementeryo. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kapulisan tulad ng MPD at NCRPO, alinsunod sa direktiba ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso.